Huwag mo ko iinsultuhin dahil wala pa akong inatrasang mangangaral kahit sino.
Paano sasawayin? 1:13 ng Tito. Sawayin mong may kabatsikan sila upang magpakagaling sa pananampalataya. Gusto mong gumaling ang tao? Pag mali, sawayin.
In the name of Jesus. Gusto namin kayong makita.
Si Jesus Christ dito na nakatira sa akin.
Ang pagmamahal sa kapwa, pati yung nasa labas ng iglesia nila, pinakikialam ang hatulan. Sa Biblia, ang sabi ni Pablo, sa labas, Diyos ang humahatol. Pag walang kokontra sa mali, lahat ng tao maniniwala sa mali.
Ay, kapatid, konting ano lang, huwag kayong gigil.
Konti lang po.
Pabayaan niyo si Brother Eli sumagot. Eh, masyado ang gigil niyo eh. Paano tayo magkakaintindihan ito? Nagtanong kayo, sumasagot si Brother Eli, eh di pagbigyan natin.
Sige ho.
O, salamat po.
O, sige po, maghintay po kayo. At balikan natin yung binabasa natin kasi ako, ayoko kasi nung pag binabasa yung salita ng Diyos, ini-interrupt eh.
Apo.
Para sa akin, kabastusan sa salita ng Diyos yun.
Kabastusan nga po.
<clears throat> Mabuti, basahin natin uli yung Gawa.
Gawa 15:28, sapagkat minagaling ng Espiritu Santo at namin na huwag kayong atangan ng lalong mabigat na pasanin maliban sa mga bagay nito na kinakailangan.
Kaya iniisa-isa na nga dyan eh, no? Na yan ay atang ng Espiritu Santo na mabigat.
Opo.
Ayaw ng Espiritu Santo na atangan ng mga tao ng mabigat maliban dyan sa mga bagay na yan.
Na kinakailangan.
Mabigat yan, pero kinakailangang iatang ng Espiritu Santo. Na alin yun? Tuloy natin.
Na kayo'y magsiilag sa mga bagay na inihain sa mga Diyos-Diyosan, at sa dugo, at sa mga binigti, at sa pakikiapid. Kung kayo'y mangilag sa mga bagay na ito, ay ikabubuti ninyo.
Ayon. Mag-isilag ang wika kayo sa mga bagay na inihain sa mga Diyos-Diyosan, at sa dugo, at sa binigti, at sa pakikiapid. Kung mangilag kayo sa bagay na ito, ikabubuti nyo. Pag hindi mo pinangilagan yan, ikakasama mo.
Opo.
Yan. Ngayon, yan ay pinapangilagan sa mga Kristiyano, no? Inisa-isa yan ng apostol na si Santiago.
Opo.
Eh ngayon, kung yan lalabagin mo, may kasalanan ka ba na Wala nang patawad. Pag nilabag mo yan, pakinggan mo sa 6:4 ng Hebreo hanggang 6.
Sapagkat tungkol sa mga minsang naliwanagan at nakalasap ng kaloob ng kalangitan at mga nakabahagi ng Espiritu Santo at nakalasap ng mabuting salita ng Diyos at ng mga kapangyarihan ng panahong darating at saka nahiwalay sa Diyos, ay di maaaring baguhin silang muli sa pagsisisi.
At, oh, ayun pala, wala na palang pagsisisi, wala nang kapatawaran, yung mga minsang naliwanagan, nakalasap ng kaloob ng kalangitan at nakabahagi ng Espiritu Santo. Eh, ang pakikibahagi sa Espiritu Santo, yung pagtanggap sa aral ng Espiritu Santo, kasama na yung binasa natin na apat, na yung pagkain ng dugo, strangled, at saka yung mga inihain sa Diyos-Diyosan, at yung pakikiapid.
Opo.
Yun ay bahaging ibinabahaging aral ng Espiritu Santo sa isang sumasampalataya. Eh kung nakabahagi ka, tapos kumiwalay ka ron, ayaw mong sundin, hindi ka na ang wika maaaring baguhin pang muli sa pagsisisi. Wala nang kapatawaran sa Diyos yun. Yun, inililiwanag din ng Biblia yon, kapatid.
Kapatid na Eli, saan ho maipapakita ninyo na dinidescribe yan na the sin that is unforgivable?
Wala na, oh.
Yun na nga ako, kapatid eh, sinagot na nga, hindi mo kasi iniintindi eh. Tsaka wala na tayong oras, so overtime na tayo kasi may kasunod tayong programa.
Paano nga maniniwala ang tao sa doktrina kung wala, hindi naman unforgivable pala yun?
Hindi ko naririnig yung huli niyang tanong.
Nagawa ko na yan eh. Unforgivable sin na yan. Kumain ako ng pagkain sa mga idolo. Do you mean na wala na akong kapatawaran sa buhay na to?
At conforme sa kalagayan mo. Kung halimbawa, kumain ka.
You're describing a word as unforgivable eh.
Hindi, halimbawa, kumain ka. Halimbawa, kumain ka nung alam mong masama, no? Eh, hindi mo pa naman alam yung aral ng Diyos.
Dami nang nakakain.
Patapusin mo ako, napakabastos mo eh.
Bastos ka eh.
Patapusin mo ako, sumasagot ako sa iyo eh. Eh, talaga palang ikaw eh, kalaban ng Espiritu Santo eh.
Bastos ka kasi, bastos ka. Kaya ka hindi nakakaintindi dahil bastos ka.
Napakabastos mo naman, binabastos mo na yung salita ng Diyos masyado eh. Salita ng Diyos ang sinasabi ko eh. Makinig ka muna bago ka sumagot. Mali sa Biblia, pakinggan mo, babasahin ko sa'yo.
Ito ang sinasabi po sa Kawikaan, 18 at 13.
Nagdudunong-dunungan ka kasi eh, makinig ka muna. Eto, babasahin natin.
Ito po, ang sumasagot bago makinig ay kamangmangan at kahihiyan sa kanya.
O, kita mo, ang sumasagot bago makinig, kamangmangan at kahiyan sa kanya. Dahil kung ikaw natuto ka ng aral, pati ng magandang modo, sabi mo magtatanong ka, di ka naman makikipagdiskusyon eh, di ba? Eh pag nagtatanong, intayin mo yung sumasagot sa'yo makatapos ng sinasabi niya. Ngayon, sinasabi mo na yung nahuli na ano, kumain na raw siya. Ang sabi ko sa'yo, kahit na kumain ka, lahat ng dugo kinain mo, kung hindi mo naman alam na yun ay masama, ah, pinapatawad ng Diyos yun.
Opo.
Kung hindi mo alam, eh, si Maria Magdalena nga, eh, pagkasama-samang babae. Eh. Pero nung makasampalataya siya at nakakilala siya, pinatawad siya ng Diyos. Ganun ang tao. Kahit nakagawa ka pa ng kasalanan, Laban sa Espiritu Santo. Pero nung gawin mo, hindi mo naman alam, ay pinapatawad ng Diyos yun. Parang ganito, no? Si San Pablo nung araw, marami siyang ginawa, nag-blaspheme pa siya eh. Nasa 1:13 yan ng 1 Timothy.
Bagaman ng una ako'y naging mamumusong at manguusig at mga alipusta, gayon may kinahabagan ako sapagkat yao'y ginawa ko sa di pagkaalam sa kawalan ng pananampalataya.
Oh. Oh. Ayon, ang sabi sa Biblia, sa English, eh ganito, who was before a blasphemer and a persecutor and injurious, but I obtained mercy because I did it ignorantly in unbelief. Sabi niya, siya pala mismo nagbablaspheme siya eh. Blasphemer siya. Persecutor pa siya. Injurious pa siya. But I obtained mercy, ang sabi niya, because I did it ignorantly in unbelief. Eh, sasabihin mo, ginawa mo na pala yon. Eh, conforme naman sa ano eh. Conforme sa kondisyon mo. Kung alam mo na, kung hindi mo alam. Kung hindi mo alam, papatawarin ka. Kung alam mo, ay magdudusa ka niyan sa impyerno. Yan ang masasabi ko. O sana nga hindi mo alam dahil para wag ka namang magdusa. Hanggang dyan, maraming salamat sa inyo mga kapatid sa Dagupan at sa lahat po ng dumalo. Pagpalain nawa po kayong lahat ng Panginoon. Sinesenyas na tayo rito. Tinetext na tayo dahil ngayon po ay 10 minutes past 12. Dapat na po tayong magpaalam.
Ay, kapatid, konting
Basa kong may ama si Adan.
Basahin po ninyo.
Tatanggapin mo, niloloko mo ang mga tao.
Basahin po ninyo sa akin, sa harapan ko.
O, kung mabasa ko na si Adan may ama.
May bas. Sige.
Pag nabasa ko, tatanggapin mo, talo ka na.
Talo ko, Mr. Soriano.
Talo ka na. O, sige. Walang mababasa. Kung may mabasa ko, talo ka na.
De, ganito ho.
Kung may mabasa ko, talo ka na.
Ganito po, Mr.
Kung mabasa ko, tatanggapin mo, mali ka. God eh, kung mabasa ko sa'yo na kaya ipinako si Kristo sa krus dahil sa Church of God, tatanggapin mo na naman, niloloko mo yung mga tao rito. Hindi, hindi. Kung mabasa ko, tatanggapin mo.
Hindi ko pa rin tatanggapin.
Ah, sige. Tanong ko sa'yo, Mr. Culyado, kung mabasa ko sa Biblia na sinabi ni Kristo, magpabautismo sa sinugo ang mga tao, tatanggapin mo, talo ka na.
Hindi na po!
Kung mabasa ko sa Biblia nagkakasala pa kayo hanggang ngayon.
Ang nabasa mo, kontra, sana mababasahin ko.
Hindi, kung mabasa ko ho.
Ay kung mabasa ka, babasa rin ako.
Kung mabasa ko. Ah, sige, yung babasahin nyo at babasahin ko, pagkukumpara na. Kung mabasa kong nakahihiwalay, tatanggapin mo, niloloko mo mga tao. Pag nabasa ko, talo ka na.
Yeah. Agad ang motor.
Oh, nawala, nawala.
May mababasa pa kayong talatang kaligtasan nawawala?
Meron.
Pag nabasa ko, talo ka na!
Agad ang mata.
Ang lalaking ito'y hindi naging sakdal dahil hindi sumunod sa utos.
Ay, hindi!
Hindi sumunod.
Sumunod! Kung mabasa kung sumunod, tatanggapin mo, nagsisinungaling ka. Kung mabasa kung sumunod, tatanggapin mo, nagsisinungaling ka.
Sandali po, brother. Sandali po.
Sinabi mo eh. Eh kung mabasa ko ba sa'yo na makapagliligtas ang tubig ng bautismo, tatanggapin mo, niloloko mo lahat ng tao nakikinig ngayon. O sige, i-prove nyo. Kung mabasa ko, tatanggapin mo, niloloko mo lahat ng tao nakikinig sa atin.
Sandali, wag muna tayong alis sa Mark 16:16 po.
Hindi.
Ang tanong ko sa'yo ganito, kung mabasa ko na miski sa dagat-dagatang apoy, hindi ko lang kung mabasa ko ba. Hindi ko naman sinabi sa'yo kung kailan ko babasahin eh. Kung mabasa ko ba na kahit sa dagat-dagatang apoy eh, umiiral pa rin si Satanas, ha? Tatanggapin mo, niloloko mo mga tao rito.
Wala!
Nasa talata, yun ang kahulugan.
Asan? Basahin mo! Pag nabasa mo, talo na ako! Pag nabasa mo! Ha? Pag hindi mo nabasa, uwi ka na!
Ang gusto niya, talata. Talata.
Okay, basahin natin. Pag nabasa, talo na ako! Pag hindi nabasa, talo siya!
Okay. Okay.
Basahin! Huwag mo nang pumalakpak, hindi pa nababasa! Ha? Ha? Wala pang nababasa!
Eto na po.
Oh, hindi mabasa! Walang mababasa! Wala!
Galing sa aral ni Kristo.
Saan mo mababasa?
Mayroong ginagawang isanto nga hindi lahat gikan kay Kristo.
Saan mo mababasa na hindi lahat ng aral ng Espiritu ay kinukuha kay Kristo? Saan mo mababasa? Saan?
Konti tahimik lang po. Konti tahimik lang.
Babasahin mo yan, ha?
Tahimik lang, tahimik, tahimik.
Kung pag nabasa ko, talo na siya. Babasahin ko on the condition na pag nabasa ko, talo ka na.
Tama.
Oo, babasahin ko ha.
Sige, basahin mo.
O, pag nabasa ko, talo ka na.
Basahin mo.
Tatanggapin mo, talo ka na.
Basahin mo. Nasa oras.
Hindi, tatanggapin mo, mali yung paliwanag mo.
Ikaw ang tinatanong, basahin mo.
Oo nga, kaya nga babasahin ko on one condition.
Moderator, he should answer the question.
Alam mo, hindi ko pinamimigay ito eh, pero alang-alang sa'yo, papabibigay ko.
Hindi.
Wala naman ako sinasabi larawan eh!
Hindi nga inanyo ang larawan.
Ang kulit mo eh!
Ang tanong mo kasi kung meron o wala.
Hindi, meron o wala. Wala akong sinasabi larawan. Ang tanong ko maliwanag. Yung bandit. Sandali! Matuto ka ng disiplina! Huwag ka makikisabay. Pakabastos mo eh. Tanong ko magtanong. Ang tanong ko, ang Diyos mo ba may anyo o wala?
Ang simbag ng banal na ang simbag ng aming
May anyo ba wala? Oh, may anyo ba wala? Sumagot ka lang ng tama.
ang simbag.
Aminin mo kung di mo na kaya sumagot. Titigilan kita. Titigilan kita kung... O, tingnan ninyo. Tapos na oras. Ako naman. Ako naman. Bastos na kasi nakausap, hindi ka marunong. Tingnan ninyo, mga kababayan. Harap-harapan, niloloko kayo nitong taong ito eh. Bakit? Basahin mo nga yung 43:9 ng Isaiah. Kayo, huwag kayo mag-alala, hindi kami manggugulo, hindi kami taga rito eh. Hindi na kami makakalabas dito ng buhay pag ginulo namin kayo. Di ba? Hindi kami manggugulo. Pakinggan nyo. Sandali. Pakinggan nyo. Bawal ka umalis doon! Walang modo pala naman ito. Halika rito!
Iba ho yung nakikita kaysa makikita. Huwag kayong paloloko sa saksi ni Jehovah. Tandaan niyo, mga kababayan. Yun hong lupang ito na sinasabi ni San Pablo, lahat ng bagay na nakikita, present progressive. Ang arte mo naman eh, ayaw mo pa kasing basahin eh.
Sige, tuloy, tuloy.
Tumigil ka, hindi na ba stage ito?
Tahimik, tahimik.
Kapatid, alam mo, hindi stage ito at hindi ka namin inimbita rito para umarte na umarte. Basahin mo na. O, basahin mo. Basahin mo.
Tahimik, tahimik.
Sige. Hindi kita aatrasan kung ikaw lang. Onde no templo? Mas, se não tem templo, o que nós devemos fazer? Não tem templo. Ou tem salão de eventos, como isso. Vamos ler. Mentiroso! Voltar. 2:46. Atos! Atos! 2:46. Se você quer colocar nome, é problema de você.
Tulungan mo ako nang makapagtagumpay.
Huwag mo ko iinsultuhin dahil wala pa akong inatrasang mga.
Basahin mo nga sa Biblia na si Kristo'y Diyos. Eh kung mabasa ko, talo ka na. Sasabihin nyo walang mababasa. Meron! Sa diskusyon, papapugot ako ng leeg pag hindi ko nabasa si Kristo'y Diyos.
Eh, napakaliwanag ng Biblia eh. Galing sa sinapupunan ng Ama. Eh kung yung Ama'y Diyos, nanganak ang Diyos, ano yung panganak? Nanganak yung kalabaw, kalabaw ang anak. Nanganak yung kambing, kambing ang anak. Eh nanganak ang Diyos. Eh ano yung anak? Tao? Ang hidwang pananampalataya makakapahamak, lalo na pag ang pananampalataya mo kay Kristo'y mali. Dapat tama ang pananampalataya mo kasi antikristo ka pag mali ang pananampalataya mo kay Kristo.
Mali ang libro ng Mormons. Eto pa, huwag kayong magagalit ha, na sila, mas naniniwala pa sila sa Book of Mormons na mali kaysa sa Biblia. Pakita natin ito. Mas marami raw maililigtas. Libo-libong beses daw ang dami ang maliligtas sa Book of Mormons kaysa sa Biblia. Huwag kayong maniwala dyan. Mas totoo ang Biblia kaysa sa Book of Mormons. Bakit? Ang Book of Mormons, one-sided. Hindi justice. Sa kanila, pag negro, sumpa na. Eh kahit maputi ako ng konti, hindi ako maniniwalang pagka negro, sinumpa na. O, tingnan yung mga lumalapit sa akin, no? Ah, maiitim ang karamihan dyan, no? Hmm? Ibang klaseng mga tao natagpuan ko na sa mundo, mga kapatid. Ang isang observation ko, ang mga negro mababait na mas mababa ang loob. Kung meron negrong masama, eh siyempre hindi mo maiwawala yun. Meron din namang maputi na mabait, meron din maputing masama. Pero para ating i-discriminate, na para bang ang gawin natin eh, mas parang itatangi mo yung maputi kaysa sa maitim, dapat pantay-pantay lang ang ating pagtrato sa kapwa. Yun ang itinuturo ng Biblia, mga kapatid. Pero ang Book of Mormons, hindi ganon.
Mr. Abelardo Albero, isang INC.
Ang akin pong itatanong ay tungkol po ron sa ang dating daan. Ito po bang daang ito na binabanggit po sa inyong Grand Bible Exposition ay alin po ba yung sinasabi sa Biblia ang daan? Dahil po sa Biblia dalawang tinutukong daan, isang makipot at isa pong malawak na daan.
Eto po ang sagot ko. Iglesia kayo ni Kristo, no? Yung daang dinadaanan nyo, mas maluwang kaysa sa dinadaanan namin. Alam nyo kung bakit? Dito sa aming daan, bawal ho uminom ng alak. Sa amin ho, bawal manigarilyo. Sa inyo, libre eh. Si kapatid na Abner, lasenggo pa nga yan eh.
Ha? Sa Iglesia ni Cristo, maraming hindi bawal eh. Ano ibig kong sabihin? Ang ibig ko pong sabihin, mas maluwang ang daan ninyo kaysa sa amin. Ang sabi ni Kristo, 7:13 ng Mateo, basa.
Kayo'y magsipasok sa makipot na pintuan, sapagkat maluwang ang pintuan at malapad ang daang patungo sa pagkapahamak, at marami ang dooy nagsisipasok. Sapagkat makipot ang pintuan at makitid ang daang patungo sa buhay, at kakaunti ang nangakakasumpong noon.
Kita nyo, dalawa po yan. Isang makipot, isang malapad. Yung makipot, disiplina yon. Pag ikaw ay dadaan sa isang makipot na daan, ibig sabihin may disiplina ka sa pagdadaan doon. Pero pagka dadaan ka sa walang disiplina, malapad yon. Kahit na magpawardi-wardi kang ganon, pwede ka pa rin dumaan eh. Kahit nga may dala-dala ka pang babae, apat sa kaliwa, lima ka sa kanan. May buhat-buhat ka pang mga alak, tapos madyong, may buhat-buhat kang sabong, sasabungin. Pwede kang makadaan, ang luwang-luwang ng daan mo eh. Pero pag makipot po, hindi ka makakabasta kakadaan doon. Yan po ibig kong sabihin dyan. Ano po yan eh? Ano yan eh? Figurative yung pangungusap na yan ni Kristo. Pinakikita dyan yung tunay na samahang sa Diyos o sa tunay na relihiyon, may disiplina, hindi maluwang, makipot. Yun po ibig sabihin, kapatid. Okay na po?
Wala na po. Maraming po salamat.
Salamat po, kapatid.
Okay.
Sa ibang pagkakataon, nabanggitin natin. Pero ngayon, balita natin ay siya nasa Dubai.
Mhm.
Pero madaling, sapagkat ang programang ito nakakarating po niya sa Dubai. Ano po? Si Mr. Soriano, pagala-gala dyan, sapagkat meron siyang mga tinatawag na Grand Pulong, anytime, pwedeng magbalik yan.
Mhm. Oho.
Airport ang bababaan niyan.
Halimbawa.
Meron tayong pwedeng kausapin na kapatid para libre sa sasakyan niya. Si kapatid na Amuraw na kakausapin natin yon para wala na siyang gasto sa sasakyan.
Oo. Oh, libre serbisyo, ano po?
Carpeted pa ang daraanan ng Mr. Soriano, ha? At kung medyo madilim, libre ilaw pa. Oh.
At saka libre para mani, at saka kape.
Hindi ka, wala ako dyan. Dahil natatakot akong umuwi, ayokong dumanak ang dugo. Kasi kung sasalubungin mo ako ng Amuraw sa airport, ng mga iglesia ni Manalo, eh daing miyembro ng dating daan eh. Eh baka ang airport eh mapuno sa miyembro pagbabalik ako eh. Bakit? Maglalabing 4 ng taon akong wala sa Pilipinas. Kaya ayokong umuwi eh. Namimiss ko po ang mga taga-Apalit. Kaya hindi ako makauwi. Ayokong dumanak ang dugo.
Kasi yung mga iglesia ni Manalo, popular yan. Marami ng kaso yan, popular sa pagpatay ng kapwa. No? Napakarami record.
Sa ibang pagkakataon, nabanggitin natin. Pero ngayon, balita natin ay siya nasa Dubai. Pero madali
Kapatid, wala pong palatandaan.
sa ibang pagkakataon,
Kapatid, wala pong palatandaan ang taong malapit ng mamatay. Meron nga nakakoma na isang taon, buhay pa rin eh. Doon sa 12, kapatid na Daniel.
Sapagkat hindi rin nalalaman ng tao ang kanyang kapanahunan, kung paano ang mga isda na nahuhuli sa masamang lambat, at kung paano ang mga ibon na nahuhuli sa bitag. Gayon ang mga anak ng mga tao ay nasisilo sa masamang kapanahunan pagkabiglang nahuhulog sa kanila.
Kuminsan ang kamatayan po, kapatid, ay bigla. Hindi mo iniisip. Parang something unexpected. Ang masasabi lang natin na palatandaan pag malapit ng mamatay ang tao, eh, yung may sakit na na talagang hindi nagagaling. Pero yung, halimbawa, bukas mamamatay ka o sa makalawa, mamamatay ka, hindi mo po madidetermine yon. Basahin natin ang Kawikaan sa Kapitulo 27, versikulo 1.
Huwag mong ipaghambog ang kinabukasan sapagkat hindi mo nalalaman kung ano ang ilalabas ng ibang araw.
Pero huwag mo ikang ipaghahambog ang kinabukasan dahil hindi mo nalalaman kung ano ilalabas ng ibang araw. Kapatid, wala pong palatandaan ang taong malapit ng